Reaksyon ni Iñigo Pascual tungkol sa anak ng kanyang amang si Piolo Pascual at Pops. Hindi lamang maraming fans ang nagulat tungkol sa pagkakaroon ng anak ni Papa P, maging ang mismong anak na lalaki nito na si Iñigo Pascual. Sa isang press nga sa signing of contract ay naisali nga sa interview ang reaksyon niya tungkol sa nababalitang may kapatid siya sa ama. Noong una ay tumangging magbigay ng pahayag si Iñigo, subalit hindi nagtagal ay napilit din ito. Ayon nga sa kanya, kung ang mga fans at netizens ay talagang ikinagulat ang rebelasyong ito, eh mas lalo naman siya. All this time, akala na siya lang ang anak ng papa niya, pero mayroon pa palang iba. At first, mahirap daw talagang tanggapin kasi malaki na rin siya. So dapat sa murang edad pa lamang ay sinabi na niya. Wala naman daw siyang masamang gagawin. Instead, talagang ituturing niya itong kapatid dahil yun naman talaga ang totoo na kapatid niya. Kinausap naman ako ni Papa after nang malaman ng marami ang isyong yan. He feels sorry at hindi ko raw nalaman agad. Pero hindi naman ako nagalit kasi kahit kailan naman talaga, buong buo yung suporta sa akin ni Papa. So ngayon, alam na ng lahat. Yung setup siguro namin is isa- isasama na namin siya sa bahay. Malaki na yung kapatid ko eh. Nang tanungin naman siya tungkol sa ama niya na bakit iba-ibang babae at nagkaanak pa sa iba, eh hindi ba raw masamang tignan yon? Sagot naman ng aktor, hanggat wala naman siyang sinasaktan na iba at ginagawa niya ang responsibilidad niya bilang ama ay okay na yun. Huwag na sanang mabash ang papa ko. Huwag na sanang pakialaman ang pribadong buhay namin. Ibigay niya na to sa amin. To Tita Pops, I hope you're okay. I hope mas maging maayos ang agreement niyo ni Papa.